Kung narito ka ngayon, hindi ito aksidente. May dahilan kung bakit ipinakita sa iyo ng Diyos ang video na ito. Ang bawat salita na iyong maririnig ay hindi lamang tunog, ito'y buhay, pag-asa, at kapayapaan. Ito ay isang paanyaya mula sa langit. Isang paalala na hindi ka nag-iisa. Dito sa ating komunidad, lagi kang may kasama sa panalangin. Isang pamilya ng pananampalataya na bawat araw ay lumalapit kay Lord, humihingi ng gabay, lakas, at liwanag. Kaya bago natin simulan, mag-subscribe ka at i-activate ang kampanilya. Hindi para lang sa isa pang video, kundi para sa bawat mensahe na maaaring magbago ng iyong araw o ng iyong buong buhay. Huminga ng malalim. Isara mo ang iyong mga mata kung nais mo. At hayaang ang Diyos ang kumausap sa iyo sa paraang siya lamang ang makakagawa. Tumawag ako sa Diyos ng buong lakas at narinig niya ako. Sa oras ng aking kagipitan, siya ang una kong hinanap. Hindi ako tumigil sa pag-aabot ng aking mga kamay sa Kanya. Kahit gabi na, hindi makahanap ng aliw ang aking kaluluwa. Sinabi ko sa sarili ko, kalimutan na ba ako ng Diyos? Nalimutan na ba niya ang kanyang pangako? Wala na bang awa ang langit para sa akin? Ngunit bigla akong natahimik at naalala ko, ang Diyos ay hindi nagbabago. Kung paanong gumawa siya ng milagro noon, gagawin niya ulit ngayon. Inalala ko ang mga kababalaghan ng Diyos. Ang pagbukas ng dagat, ang pagbagsak ng mana mula sa langit, ang pagsalita niya sa gitna ng katahimikan. Ang Diyos ay gumagawa sa katahimikan. Sa likod ng bawat luha, may kilos ang kanyang kamay. Panginoon, naririto ako ngayon, hindi bilang taong malakas, kundi isang nilikhang pagod at gutom sa iyong presensya. Wala akong ibang maasahan, kundi ikaw. Ikaw na gumagawa ng daan, kahit walang daan. Ikaw na nagbibigay ng pag-asa sa gitna ng kawalan. Dala ko ngayon sa paanan mo ang lahat. Ang aking takot, ang aking pag-aalala, ang aking pamilya, ang kinabukasan na hindi ko maintindihan. Panginoon, pakiusap. Kumilos ka. Gawin mo ang imposible. Gawin mo ang hindi kayang gawin ng tao. Gawin mo ang bagay na tanging kapangyarihan mo lamang ang makakagawa. Palitan mo ng kapayapaan ang aking kaguluhan. Palitan mo ng liwanag ang aking kadiliman. Palitan mo ng direksyon ang aking pagkaligaw. At kung kailangang maghintay ako, Turuan mo akong maghintay na may pananampalataya. Turuan mo akong manalig kahit walang nakikita. Turuan mo akong umibig pa rin kahit ako'y sugatan. Alam kong hindi pa tapos ang kwento ko. Alam kong may ginagawa ka kahit wala pa akong nakikita. At kahit mukhang tahimik ka, alam kong ikaw ay kumikilos. Ikaw ang Diyos ng mga himala. Ikaw ang Diyos na hindi natutulog. Ikaw ang Diyos na laging may paraan. Kaya Panginoon, isinusuko ko ang lahat. Hinahayaan kong ikaw ang manguna. Dahil kung ako lang, wala akong magagawa. Pero kasama kita, walang imposible. Sa bawat hakbang, kasama kita. Sa bawat pagsubok, hawak mo ako. At sa bawat tagumpay, ikaw ang karapat-dapat purihin. Kung naramdaman mong kinausap ka ng Diyos ngayon, isulat sa comments. Naniniwala akong gagawin ng Diyos ang imposible. At ibahagi mo ang video na ito. Maaring may isa pang kaluluwang kailangang makarinig nito. Huwag mong hayaang ikaw lang ang mapagpala. Maging daluyan ka rin ng pag-asa para sa iba. Dito sa ating komunidad, araw-araw tayong nagdarasal. Araw-araw tayong umaasa. No, araw-araw tayong lumalapit kay Lord. At araw-araw, gumagawa ang Diyos ng bago. Huwag kang bibitiw. Huwag kang susuko. Dahil ang Diyos mo, Diyos ng imposible.